Yun lang. Sabay nood. Ano lang ang gagawin?
So ayan guys, kung gusto niyo bumili ng mga gadget or ano mang gusto nyo, meron kami available sa amin.
Laki ng plastic ko po.
D J I, drone, D J I Mini Pro.
Um,
Lahat available po rito guys. iPhone, iPad, MacBook, lahat.
ay, ay.
Oh, P S four, controller, C D, lahat meron.
Sila, nag-live na, online selling.
Lahat, online selling. Pamay na lang, pamay na lang guys.
Oo nga, mag-live selling tayo dito.
Mag-live selling nga pre. Ako, ako yung ano pre.
Monitor.
Oh, ako yung ano mo pre. Ah, host. Ako mag ano, ah, pamain, pamain. Yan guys. Oh. So, so yun talaga ito. Marami rito guys. Oh, A D B A fifty, Beast Wireless Station. May A fifty X din kami. Ang presyo is, oops.
Yung lungis mo ano.
Parang hindi kita sa camera.
Ano?
Hindi masyadong malinaw guys.
Pumogi si Justin eh, no?
Oh.
Lumaki yung buhok.
Ah, wala.
Guys, oh.
Ang magandang kulay.
Pinakulayan ni ano, ni coach.
Oh, ayan.
Dati may pambato sila, isang maliit.
Hmm.
Kaya ano, SpongeBob, di ba?
Ah?
Ngayon wala na.
Ito, may mga P C rin kami rito. Oh.
Mayabang kasi rin eh.
Mamaya ba?
Oh.
Dami na yung gusto eh. Nang babato din ng, u- ng ano, ng bola sa ulo.
Station, oh. Diba? Pili na kayo rito guys. So, anong gusto nyo dito? Ito. Gusto nyo iPhone? Oh, guys. Legit yan guys.
Ano yan? Episode?
Oh. Legit yan. Oh, diba? Ito yung mga product natin dito. Oh. Mga gusto nyo, mga memory na. Marami yan dyan guys. Walang problema dyan. Punta lang kayo dito. Eh, pamimigay ko sa akin dito. Kung pupunta kayo rito sa amin sa lugar dito, bibigay ko lahat sa inyo to. Putang ina. Yan. Ito, pa ice cream. Ice cream lang to sila dito guys. Ito yung manager. Ito yung assistant manager. Ako cleaner lang ako rito guys. Oh, di ba? Alright, oh.
I do trust you.
Oh, di ba?